Magandang araw sa inyo, mga bay. Welcome back ulit sa ating channel at sa video ito, update lang tayo sa nangyaring laban sa pagitan ng Indonesia team na pinalalaruan niyo ni Justin Brownlee na Pelita Jaya Basketball na kasalukuyan sila naglalaro sa BCL Asia Cup 2024 na ginaganap sa Dubai. So nakalaban nila kahapon ang Shahrdari Gorgan ng Iran. Okay. So naka-upset yung team nila Justin Brownlee dito, mga bay, ano? Panalo sila sa score na 97-90. Okay, so all throughout the game, na-control ng Pelita Jaya yung buong laro kontra sa Gorgan. And history din to dahil nga sa first ever upset win nila sa BCL Asia. Kasi marami ang nagsasabi na ito yung Gorgan, yung isa sa mga powerhouse team ng grupo nila. Kasi nung nakaraan, tinambakan nila yung Korean champion na KCC Egis. Okay, samantala yung Pelita Jaya naman ay galing sila sa pagkatalo kontra sa Hiroshima Dragonflies ng Japan B-League. So magandang bounce back win ito para sa Pelita Jaya dahil sa upset na to. Meron na sila ngayong kartada na one win and one loss, mga bay, no? And sunod nilang makakalaban is yung KCC Egis ng South Korea. Okay, which is importanteng laban yon dahil posibleng pag nanalo sila doon, mag-advance sila sa next round ng BCL Asia Cup 2024. Syempre, nanguna para sa Pelita Jaya dyan ang ating naturalized player na si Justin Brownlee with 32 points. Pero tinanghal na best player dyan yung isang import nila na si James Dickey with 40 points. Okay, so abangan natin yung next game ng Pelita Jaya, mga bay, no, at ni Justin Brownlee sa BCL Asia Cup. Yun lang, mga bay, maraming salamat sa panonood.